Ako'y pangutana nimo karon pa.
Mm.
Sa mga mga batanon karon ba nga gusto na nga mangasawa, unsa may mo ikatambag nila?
Ito may tambag nga mag pananglitan murag ma mauan na siya ba ma- silbi magpaila. Di mo kuan tabang sa buluhaton sa iya uganganon.
Ang style na sa una.
Mm.
Nga pero bukod ana ba? Ang akong buot pasabot kanang unsa may ilang angay nga buhaton sa ilahang plano, sa ilahang pag pagkaminyo ay na sa mga batanon. Unsa may ilahang buhaton gud kana ilang pri- priority ba? Kay musod naman siya anang kaminyoon. Unsa may imong kasulti?
Mm, kuan magpakitambag siya sa iyang ginikanan sa babae ug unsay himuon. Ana kay siyempre na may kanang gitawag nga likod-likod.
Mm.
Oh, maghikay man na
Okay. Pero ang akong buot pasabot ba kanang di- o- okay na na, humana na siya, humana. Ang ang ako diyang gusto mahibaw-an nimo kung unsa may imo ikatambag nila kay bag-o naman palitan bag-o naman gyud silang minyo, oh, nakasal na.
ninyo.
Humana ba?
Oh.
Humana tanan. Unsa may imo- unsa may maayo nimo ik-
Nga, nga be a good husband and wife.
Ah, oh, number one na.
Mm.
Okay, num- number two.
Nga ug naay masuko dili kay mo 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 sumbag dayon, mo hapak dayon, dili na.
Mhm. Oh. A- a- away pasakitay.
Oh, way pasakitay kay love man.
Okay. Oh, na bay love nga magpasakitay.
Oh.
Okay, number two, number three.
Oh, na nga dili magpataka og lakat ang babae na.
<clears throat> Ah, ma maputol na to iyang dating style sa dalaga pa siya.
Oh.
Kay minyo naman.
Mao.
So, buhay may asawa na, hindi buhay dalaga.
Oh. Dalaga. Oh.
Okay.
Mao sad ang babae laki.
Mo gyapon lalaki.
Mm.
Sa ato pag gikan trabaho, uli, dili na dili na yung gikan trabaho barkada.
Uli. Oh. Dili.
Dili na.
Di na. Didto na sa sa bana.
Okay, so ato
Og og ang bana didto na sad sa asawa.
mm, oh.
Og gikan sa trabaho.
So ato i-recap ang imong tambag una, good good wife and husband.
Mm.
Oh, number two, unsa kay itong number two?
Mm.
Na walay walang walang sakitan pag mag may pag may may gusot, walang sakitan.
Mag, may gusot. Mm. Mm.
Ayan. Tapos pangatlo, iwanan na ang buhay single kasi
Oh. My my wife naman, my ba, my husband naman.
mag ah, okay. Salamat pa sa tambag. Ayun guys, maraming salamat sa panood. God bless us all.